Yun. Good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong hanap naman kita sin isuruda. <laughs> Niyan, mga padi, an himuon ta niyan, ma-underwater na naman kita. Mahanap na naman kita sin ibarangot sa gulay na langka. Kay may gulay kami, <laughs> may langka kami dito sa balay. Ang problema, wara pangbangot. Yata mudo kisil-kisil na yadto. <laughs> Kaya niyan, mga padi, ha? Mga madi, urupod naman kita. Ma-underwater naman kita. Sabayi ako niyo kay imudon ta naman ang kagayunan sa irarom san dagat. Okay? Yon, yadi ang gagamiton ta naman. Ang partner ta pirmi, mga padi, yadi. Yon. Siyempre, kaipuhan may gamit kita sa siki para diri kita halhalon maglangoy. Yon. Oh, <laughs> let's go, mga padi. Yon, let's go, mga padi. Mga madi, upodi naman ako niyo kay riparuhon ta na naman ang kagayunan sa irarom san dagat. Yan, yadi, mga padi, mahanap kita kun ano ang pwede ibangot sa gulay. Yan, yadi, mga padi, musi ini. Badaw, bagan masiramon an kinunot sini na musi, pero pwede na ibangot ini. Yan, hikapon ta luway-luway. Uy, baa na kay duminalagan, mga padi. Maikmaton pa lang ini, paghuna ko nagtuturog-turog ini na musi. Ay, diri ta na ini pwede pa, mga padi, hupulon, ho, kay garanggangon an tunok, delikado kita sini matunok, mga padi. Mautak ini na pagkamusi, ho, kay bigla na naggaranggangon an tunok para diri na mapugol. Yan, hanap naman kita sin pangbangot, yadi, may katipay, may kasag. Yan, yadi, mga padi, ho, dako ini na pagkakasag. Hikapon ta sin luway-luway. Yan, yun ngani, mga padi, ho, inihikap ko, bigla ko dinuunan. Nang ginurumol ko, pinugol ko, yadto, mga padi, kinaputan ko sa gigis. Yan, makabangot na ini, mga padi, dako-dako na ini na pagkakasag.
Tuha! Dako, mga padi, oh.
Yan, balik naman kita sa irarom, mga padi. Hanap na naman kita. Yan, yadi ho, nagluluwas an kuan sini, sipit, nagluluwas an kamot sini na kasag. Yadi ho, garanggangon, mga padi. Inabrihan ko sin luway-luway ang katipay, inhikap ko sin luway-luway. Kay delikado kun maabrasa kita sini basta kay pantumina kita. Yan, yadi nakuha ko na, mga padi, ho. Yan, yadto baga, mga padi, ang bingkay, ho, uro abrasa. Mayad ngani diri kita naabrasa.
Balik gihapon kita, mga padi, sa irarom, hanap gihapon kita sin pangbangot sa kisil na langka. Nan, yadi, mga padi, ho, may mga tambak didi na katipay. Yan, binungkal ko luway-luway. Ini, inburtingkay ko ini, mga padi, inburtingkay ko para masikop ta kun may kasag. Yadto, mga padi, ho. Nagluluwas na naman an sipit, mga padi, ho. Oh, intatakig-takigan pa, mga padi, an kamot ko san kulba kay kun maukuban kita. <laughs> Yan, ito, mga padi, ho, dinukot ko, mga padi. Yan. Hinikap ko na sin luway-luway. Yan, ito, mga padi, nakuha ko na. Dako na ini na pagkakasag, mga padi. Tama-tama na talaga ini pangbangot. Yun, hanggang didi na lang an sa ato video, mga padi. Ayaw lang niyo pagkalimuti mag-follow, like and share. Salamat!